Hi guys! Welcome again to another vlog sa aming simpleng buhay dito sa Germany. Ngayon pala is 6:30. Ayan. 6:30 na ng gabi. Ngayon pa lang ako mag-vlog. Saturday ngayon dito sa amin and medyo busy kami kanina. And sobrang mainit dito kaya kaninang umaga hindi kami nagpunta sa garden. So ngayon, marami tayong gagawin sa garden dahil matagal na akong hindi nakapunta sa garden and i-update ko <laughs> yun sa inyo kung ano na yung nangyari doon. Maingay ang aming kapitbahay. Parang nagabas sila. Pero si asawa at si Ethan is nandito na sa garden. Bumili pala ako kanina nitong extra naman na stone at saka yung mga kahoy. Gagawin ko yung trellis. Oh, you make again?
Ja, weil voll war.
Tingnan nyo itong ating lettuce. Maingay yung aming kapitbahay. Tingnan nyo yung ating lettuce. Alam nyo, ilang beses na ako nakapanguha nito. And sobrang dami. And ang sarap. Dahil nga, ito yung unang naha-harvest ko dito sa garden. Tingnan nyo naman yan. Oh, sobrang ganda. At saka, tingnan nyo naman yung ating mga cabbage, guys. Siguro soon, meron na yan siyang mga maliliit na bunga. Kaso, first time ko kasing magtanim nito, kaya hindi ko alam kung kailan yan siya magbunga. Pero sobrang lalaki na niya. Ayan siya. Ayan dyan. Sobrang malaki na siya. Ano ito siya? Anim. Tsaka ayun oh, sa dulo. Meron din pala akong mga naitanim dito na mga pechay at saka yung bulaklak ko dito namatay. Dito kasi kapag spring season ay ano din, slug season. So yung ibang mga pechay ko kinain ng mga slugs. Kaya hindi lumaki. Sayang, madami pa naman ang kinain nila. So kailangan ko na namang magtanim ng pechay. Maliit na lang yung aking ano, yung aking buto ng pechay. Tapos kinain pa ng slugs. Ang gagawin pala natin ngayon ay trellis. So ayan, meron akong mga kahoy dito.
Oder muss ich Rad ran?
On, did you make it already?
Geht nicht.
Ah. Maybe you need to remove the tiles first.
Muss ich.
How?
Huh?
Ah, so you just need to make it all another. So ito, i-cut ko ito, tapos ito siya.
Mach ich.
Basta, <laughs> ito yung gagawin ko. Si asawa busy, so ako yung gagawa nito ngayon.
Ist wieder da.
Hoy, hoy, hoy! Hoy! Hoy!
Mach gleich Feuer.
So, ayan. Ganyan yung gagawin natin. Tapos ilagay natin yung isa dito. But I will still put some wood there open eh. Ganyan siya. Here. Ich glaube, mein Schrauben, dieses kleine Schraube da.
Ein links, ein rechts, ein in der Mitte.
Ja.
Gut. Nur eine Schraube?
Ja.
Eine Schraube.
So guys, ayan, oh, natapos na yung ginagawa ko. Ang ilalagay ko pala dito is yung mga beans kanang kuan ba? Sitaw, yung mga sitaw o kaya pipino dito. Or basta. <laughs> So ayan, pero dito maglagay pa din ako dahil kailangan ko pa ng trellis sa aking mga kamatis. Ilalabas pala natin yung aking mga plants na pananim or yung aking mga kanang isinidling ba para ma-expose na sila sa labas dahil kailangan na talaga <laughs> silang i-expose sa labas para in the next days is maitanim ko na sila dahil medyo maganda yung panahon dito sa amin and kailangan ko na talaga silang itanim dahil yung iba is talagang lumalaki na. Tingnan nyo naman yung aking ampalaya, oh. Sobrang haba na. Yung ginawa pala natin ngayon, no, kaya gumawa talaga ako ng magandang trellis dahil meron nga tayong mga ampalaya, meron tayong mga upo, at saka iba pang mga magmukatay nga mga plants nato. So, kailangan nato siya og trellis para katayan nila. Ayan pa, oh, meron pang ano dito, sigarilyas. Guys, tingnan nyo naman itong aking upo. Oh. May isa akong upo dito na nagsimula ng magyelo. Kailangan ko na talaga itong itanim. So, yan, kailangan natin itong ilabas dito para sa mga susunod na araw, pwede na natin itong itanim. So guys, ito na yung ating mga plants. Nailabas ko na sila. Lahat, alam nyo, nagsisi talaga ako na this year, ang dami kong pinunla dahil ang dami ding namatay. Though, madami namang nabuhay, tapos madami ding namatay. Pero next time, kay siguro, magpunla lang ako yung talagang gusto kong itanim and ilang piraso and like hindi marami dahil nahihirapan akong mag-atiman sa mga halaman ko, sa aking mga ipinunla. Kaya yung iba is namamatay. And maraming namamatay nga, sayang effort at saka yeah, yung space at saka basta. So ayan, mabuti lang at meron pa itong mga natira. So yan, i-expose natin ito sa labas. So alas ko ano pala ngayon, 8, 8, 8:30. Tapos, nandito na kami sa labas. And every Saturday or Sunday kasi is nagfa-fire fire siya. Nagfa-fire kami. Nag-fire <laughs> bonfire, fire bonfire. So, yan yung gustong-gusto ni asawa. Nilayas na si Siri. You don't want here outside?
Ja, lass sie wieder rein.
Warum ihr seid so weit?
Das weiß ich nicht.
Danke. I'm so far. Oh. Hala!
Schade.
Ayan, hulog na lahat. Ay.
Haben wir gleich was für Feuer.
Ale. Ale lagi daw, nahulog lahat. So,
Nicht, nicht, nicht da rein, nicht wieder reinmachen.
yun.
Nicht dirty.
Tomorrow pala is, tomorrow or sa mga susunod.
Put them back.
Hala, don't put, don't get it!
Ja, hab ich doch gesagt. Und du hast das dirty Ethan.
Stress na bata. Uy!
So, it's okay. It's on ground, it's okay.
Don't get it back, anak. Don't get it back. Just eat what you have. Yeah? Tapos yung iba, meron pa pala akong mga wood, no? Maggagawa pa ako ng iba pang mga trellis sa mga susunod na araw dahil yung aking mga kamatis, <laughs> kailangan pa din ng trellis dahil yung mga kamatis dito, hindi ko alam. Pero yung mga kamatis dito kasi, like yung last year is mahahaba sila.
You're dirty, no?
Parang nagva-vine din sila. So, lalo na yung mga maliliit ba, yung cherry tomato. Kailangan din siya ng trellis. So, yun yung gagawin ko sa mga susunod na araw kasi next days kasi is may trabaho din sa asawa sa ibang city. So, kami lang dito. So, kapag afternoon or hapon, yan yung gagawin namin ni anak bago kami mag kanang kuan, mag-walking-walking sa aming aso. So, yes, ngayon kasi is kailangan ko na mag-stop dahil alas 8 na. Dito kasi is until 8 lang, bawal mag-ingay. And yun nga, magfa-firebond kami hanggang mamayang <laughs> alas 10. Immer noch die andere ist besser.
Brenn gut.
Huh. So, andun sa kapitbahay.
Come here. Come here.
Come here, Raus. Dito tayo sa garden and alas 3 na pala ngayon ng hapon, mag alas 4 na. Pero manguha tayo ng salad dahil nag-grill kami ba. Tapos, syempre, kapag may grill, masarap, masarap mag-salad. Nakapag-harvest na ako dito ng <laughs> dalawang beses sa aking mga salad. Lettuce! Lettuce pala. Uy, palagi talaga akong nababash niyan dahil yung salad is, ay, yung lettuce is yung palagi kong sinasabi is salad. So, ayan, manguha tayo ng lettuce dito.
So, ang lalaki ng ating mga lettuce. Tingnan nyo naman yung lettuce natin. Oh, ayan, oh. Ang sarap nito. Salad. Lagyan natin ng kamatis. At saka, iba pang ano, gulay. Tamang-tama. Ito pala yung first na na-harvest natin dito sa ating garden. Kaya, ang sarap talaga nito for these years. Kuan, mga gulay pala. This is our first harvest. Ethan, mach das nicht. So, hindi ko lang damihan. Tamang-tama lang na hindi lang natin damihan, tamang-tama lang para pang ano natin ngayon, pang salad natin sa ating barbecue. Oh, malaki dito. Ayun, oh, sobrang laki ng dahon. Tama na ito. Tsaka, merong iba na, ayan, kinainan ng slug, so hindi natin ito isali. So, magtatanim tayo ngayon ng iilang pananim sa garden. Siguro, yung mga malalaki na. Ay, ano ba yan? Like yung ating mga sitaw. Yung ating sitaw is parang ano siya. Hindi niya nagustuhan yung malamig na weather kagabi. Kasi nga, nilabas natin ito kagabi. So, yung iba is nag-ano yung mga dahon. Weather yung mga dahon. Pero mga kamatis, tomato we can only already plant, oder?
Maybe. Mais survive. The one I buy.
Mais? Has?
The one I buy survive.
Itong mga upo, malalaki na din. So, itatanim din natin yan ngayon para malaki na ang space nito sa garden ba. So, hanap tayo nito. Itong aking sigarilyas is malalaki na din siya. Yeah. So, ito na yung itatanim natin ngayon dito sa garden. Tamang-tama. At dito sa garden ngayon is hindi na mainit. Ano na, alas 7 na ng gabi. So, yan, itatanim na natin ito. Especially itong mga upo natin. Tingnan nyo yung mga upo. Sobrang malalaki na siya. So, kailangan talaga siyang itanim na para meron na siyang malaking space dahil nagsisimula na siyang magkatay-katay. Parang gusto na niyang, kung ano ba, mag-vine ba. So, ayan. Itong ating mga upo. Ilan ba itong upo? 4? Pero parang may upo pa ako doon. Tapos, meron tayong maraming kamatis na itatanim. <laughs> Hopefully, mag-survive dahil may mga maliliit, meron namang mga malalaki. Ito siya is upo din. So, meron tayong 5 upo. Ilagay natin dito. Tapos, ang aking mga, anong pangalan ito, oh? Long beans. Tamang-tama, itanim na natin ito. Oh! Spider web. Spider with baby.
Hmm?
Spider with baby sack.
Für dich. Siehst du?
Schnell?
Sauber.
Fertig?
Hm?
Sauber?
Sauber.
Schon?
Na, ein bisschen dreckig darf der sein, aber ja, ich habe den ganzen Dreck weggemacht von den Bremsen. So, jetzt muss ich laden. Und dann muss ich versuchen, es in meinem Kofferraum zu kriegen.
Dito naman natin itatanim yung ating mga sitaw dahil nga may nakalagay tayo dito na para pang ano natin, parang trellis. So, dito natin siya itatanim. Guys, yan na pala yung ating sitaw. Tingnan nyo naman, oh, kahit sobrang late na ngayon, alas 8 na ng gabi, nilagyan ko ng trellis. And ang ganda!
Ja, super.
Tapos ito yung ating mga kamatis.
Genau da weitermachen.
Diyan sa gitna, pwede pa yang malagyan. Ayan naman si Ethan. Taga-bisbis.
Anladen.
So ngayon, tingnan nyo naman, oh, malapit nang mag alas 9, 20:42. So, tingnan nyo, pagod na pagod ako, guys. Yan lang muna for today's video. And yeah, thank you so much for watching. And if you like this video, please don't forget to like and subscribe na din for more of this video sa aming simpleng buhay dito sa Germany. And follow nyo na din kami sa aming other social account like yung aming Facebook. So, yeah. Yan lang muna and bye!